Hello guys! Magandang buhay! For today's ulam guys, ang sarap ng niluto ko. Alam niyo ba guys kung anong niluto ko tonight? Miss na miss ko na ito kasi nung umuwi ako ng Pilipinas, hindi ako nakapagluto ng ganito guys. So ang ulam ko for today ay ginataang puso ng saging na may munggo and shrimps. And syempre guys, nilagyan ko rin siya ng green leaves. Ayan. Di ba guys, ang sarap? May nakita kasi ako guys, puso ng saging dun sa binibilhan ko ng mga Asian goods. So, minsan ka lang makakita ng puso ng saging dito, kaya naman bumili kaagad ako. Ayan. And eto nga guys, pag uwi niluto ko din siya kaagad kasi nag-crave ako ng ginataang puso ng saging with munggo and shrimps. Ayan. Kaya ito ang ulam ko tonight guys. Ayan, diba? Sakto. Mag-isa lang ako tonight sa bahay. Wala si Hubby. So, nag-fried na rin ako ng isda. And syempre with rice. Ayan. So, ako lang mag-isang kakain nito, guys. Diba? Ang sarasaya. Ayan siya, guys. Oh. Parang nasa Pilipinas ka lang. Pag ganito ang ulam mo, guys, sa Italya, napakaswerte mo kasi may nakita kang puso ng saging. Bihira kaya ang puso ng saging dito. So tara guys, kain na tayo! Ayan, super excited na ako guys. Tikman itong niluto ko and takam na takam na ako kasi talagang nag-crave ako nito. So yan guys, let's eat! And ayun guys, super yummy talaga siya. Subo na lang ng subo <laughs> guys, di ba? Ayan, kain tayo! Di ba? Ang sarap talaga guys ng kain ko dyan, promise. Kasi minsan lang ako makatikim ng ganitong gulay and I'm a gulay person. Mahilig talaga ako sa gulay guys. So, that's all for today guys. Thanks for watching. And please don't forget to follow for more. Bye everyone. God bless.